Tumagas na tubig naman ang namerwisyo sa Maynila. Nagdulot niya ng mga baha, traffic at daan-daang residente ang walang tubig hanggang bukas. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco. Shyla, kamusta ang sitwasyon dyan?
Julius, hanggang sa mga oras na ito, kung makikita mo, wala pa ring supply ng tubig ang ilang residente sa ilang bahagi ng Maynila dahil sa pagtagas ng tubo ng Maynilad. Nananatiling sarado pa rin ang kahabaan ng eastbound lane ng Legarda Street dahil sa pagkukumpuni sa tubo. Walang ulan pero ginising ng biglaang baha ang mga residente at motorista sa bahagi ng Legarda Street sa Maynila kaninang madaling araw. Nagmistulang sapa ang kahabaan ng Legarda matapos tumagas ang isang tubo ng Maynilad. Kaya kinailangan isara ang bahagi ng kalsada dahil sa pagbulwak ng tubig. Ang mga papasok tuloy sa trabaho at eskwela, walang choice kundi magtanggal ng sapatos at lumusong sa baha.
Yung bahay po kasi namin nasa unahan, yung tindahan namin inabot po. Mahirap lumabas lalo na umaga marami pumapasok.
Nagkataon pang malapit sa ilog ang bumulwak na tubo. Kaya inalerto agad ng barangay ang mga residente nila sa posibleng paglala ng baha.
Then minomonitor po kasi namin dito yung area po namin na nasasakupan na nasa tabi po ng ilog. Kasi po doon po dumidiretso yung ibang tubig na tumatagas po. Eh, tumataas po ang ilog eh.
Bukod sa mga residente, damay sa perwisyo ng baha ang mga motorista. Dumadaloy kasi ang tumagas na tubig, pero ang traffic hindi. Agad naman nagpadala ng mga tauhan ng Maynilad para ayusin ang tumagas na tubo. Ayon sa kumpanya, higit 6,000 residential households mula sa 41 barangay ang nawala ng tubig.
Masakit na ang mga balakang namin, di na namin kaya magbuhat.
Primary line o pangunahing linya ng tubig kasi ang nasira.
Wala naman po kaming nakitang ongoing na road construction doon sa area. Could be po ito is yung may tinatawag na water pressure surge na nagko-cause ng pag-break ng ilang mga tubo namin. That's another possibility po, yung dahil yung mga dumadaan na mga trucks. Pero normal design naman po namin ng aming mga pipelines, mayroon tinatawag na pipe zone. So may mga protection po doon sa aming mga tubo na ibinaon sa mga kalsada.
Agad naman nag-deploy ng water tankers ang Maynilad sa mga apektadong residente. Pero sa dami ng mga nawala ng tubig, literal na pila balde ang mga nag-abang ng rasyon ng tubig.
Mahirap. Ngayon nga, actually, meron akong meeting ngayong umaga pero na-cancel kasi hindi ako nakaligo. <laughs> Maraming hindi nakapasok sa trabaho, may mga bata na hindi nakapasok sa school. And yun, hindi sila nakapag-imbak agad ng tubig kaya walang panggamit sa bahay.
Julius, ayon sa Maynila, tatagal pa ang kalbaryo ng mga apektadong residente dahil hanggang bukas ng alas 3 pa ng hapon maibabalik ang supply ng tubig. Kailangan kasi palitan ang kabuang 4 na metrong segment o bahagi ng tumagas na tubo at inihahanda pa yung materyales para sa leak repair. Dahil dyan, hindi pa tiyak kung hanggang kailan magiging sarado itong eastbound lane ng Legarda. Kaya naman nagpapatupad na ng rerouting scheme para gumaan yung daloy ng trapiko. Sarado ang westbound flyover mula sa Santa Mesa hanggang sa Recto. Sa mga papuntang Recto, pwedeng dumaan sa ilalim ng flyover, sa ilalim ng Plaza Avelino, kanan ng Lacson, palabas ng Bustillos. Sa mga papuntang Santa Mesa naman, one way ang kahabaan ng Legarda hanggang Pureza. Julius?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.